Masarap at masustansyang merienda, suman kalabasa. Ang kalabasa ay hindi lang pang ulam, pang merienda pa. Masarap din ito iterno sa mainit na kape. At pang-almusal pa. Kung gusto niyo malaman kung paano gawin itong suman kalabasa, tara, umpisahan na natin. At dito, meron tayong two and a half cup na kalabasa. At nilagyan ko lang ng one cup ng gata. At once kumulo na, lagyan lang natin ng one teaspoon ng asin. At ilagay na rin natin ang three fourth cup ng sugar. At kapag ganito na ang consistency, pwede na natin ito hamuin. At ilagay na natin ang one and one half cup ng giniling na malagkit. Pero one cup lang muna ang nilagay ko. At lagyan din natin ng one teaspoon ng vanilla extract. At i-mix-mix lang muna natin ito. At ilagay na natin ang natirang half cup ng giniling na malagkit. At i-mix-mix lang natin ulit hanggang sa mag-well combined na ito. At dito meron tayong bukayo at yema. Dadabi natin itong palaman dito sa ating suman kalabasa. At banana leaves pambalot natin. Nadarang ko na po yan sa apoy. Napakasarap po nitong suman kalabasa. Masarap na, healthy pa. Kung hindi niyo gusto lagyan ng palaman, pwede naman po. Masarap na po ito kahit walang palaman. Ilalagay ko na lang po ang ating mga ingredients sa comment section sa baba para kung gusto niyo gayahin ang ating recipe, madali niyo lang po masundan. Mura lang po ang mga ingredients dito sa ating suman kalabasa. Kaya kung gusto mo ito gawing pangnegosyo, malaki ang kikitain mo. Ayan, natapos na natin lahat sa pagbalot. At lagyan lang natin ang dahon ng saging, ang kaldero na ating gagamitin. At isalansan na po natin mabuti ang ating mga suman kalabasa. Madali lang naman po maluto itong ating suman kalabasa. Lagyan lang natin ito ng tubig at pwede na isalang. Ayan, after thirty-five minutes, meron na tayong masarap na suman kalabasa. Maraming salamat hanggang sa susunod po.